And all my life you have been faithful.
Hello, hello mga ka-trip. Ngayon nandito tayo sa L C T. Yan, yan. Pasok tayo dito sa mall. Oh, hindi ka kasama. Akyat tayo mga ka-trip. Hanapin natin yung L B C kasi magpapadala tayo. Inutusan tayo. May nagpasuyo pala sa atin. Ah, shout out sa nagpasuyo nito. <laughs> um, Sheila and Ma'am Miriam. Idadaling ko na yung pinapadala nyo. Papa-L B C ko na ngayon. Kaya lang hanapin muna natin kung nasaan yung L B C. Tara, let's go. Tara, Nicole. Akyat na naman tayo. Ma parang wala yata <laughs> dito yung L B C ah. Saan be? Nahiya ka pa. Ch- Lucky Chinatown. Ay, mga katrip oh. Tingnan nyo naman. Uh, uh, L C T, it means Lucky Chinatown. Ganda. Ah, dito. Ganda pala nito. Tingnan mo, dami nagpapapicture. May mga games. Para ka naman. Kaya napadaan tayo sa, dahil nagtatrabaho tayo dati sa entertainment, ngayon napadaan tayo dito sa ano, kids zone na. Ay, mga ano ng bata. Oh. Talaga yung in, talagang sarado sila. Ditong entrance. Parang, syempre bago ka pumasok, ano, yan yung pinaka-entrance, bayad ka muna. Hindi ka kagad makapasok doon kasi sarado rin yan. Pag binigyan ka ng ticket, tsaka ka pala makakapasok. <laughs> Ayan. Ano tong bridge na to? Ah, dugtong niya. Wings niya. Prosperity Wing. Tapos doon yung nine nine nine. Dito, Lucky China pa rin to mga katrip. Kaya lang dugtong niya. Ayan ah. Extension. Yung kabila. Tapos Lucky China pa rin to. Kaya pala malayo. Ayan ah. Tetris. Pwede ka maglaro ng Tetris to malaki.
Ah, ito D H L. D H L. May D H L dito. D H L tayo, L B C. Hanapin natin ang L B C muna tayo. Iniwanan na ako ng anak ko. Siya yung nagtutur sa akin. Siya nagtutur sa akin kung saan. Di ko kabi-, kasi kabisado. Ah, ito. This is L B C. L B C. Parang sarado eh. Push. Hello sa nagpadala. Tawag dito, kailangan declare kung magkano ang halaga nito kasi yun yung magiging insurance. Tsaka doon din sila magbe-base nung tawag dito, nung babayaran mo kung magkano. Dineclare ko na lang to, madam, ng three thousand. Pag nawala daw, refundable. Kung sakali. Wag naman. three thousand po, bali magkano po?
five forty to five ninety. Depende sa May lugar kasi na remote area maganda.
five hundred ninety ganun. Ah, okay. Ah, sige po, sige po. Ayan, susulat muna natin dito yung information kasi dalawa yung nagpadala sa atin. Ito na, Madam Sheila, pinadala ko na to. Ah. Pinarush ko na rin. Mura lang naman babayaran mo eh. Kaya okay lang. <laughs> two to three days pag rush.
one to two days.
Ha?
one hanggang two days.
Ah, one to two days lang pala. Kasi pag regular, ah, seven days pa. Kaya lang kunting diferensya lang naman. forty pesos lang. Package nyo, pina-L B C na natin. And kay Ma'am Marian, dito lang naman yun sa Manila, sa Mandaluyong City lang. And then kay Ma'am Sheila sa Cagayan de Oro, siguro bukas daw or susunod na araw, darating na po yun. Pag pumunta ka talaga ng Lucky Chinatown, kasi halos Chinese eh. Tingnan mo, yung mga ano nila, dragon. Dito tayo, hindi makita. Tignan mo, ang ganda. Ayan mga, uh, mga ka-trip, yung mga O F W pala, tip pala para ano, sa mga important documents nyo. Tapos hindi naman kayo masyado nagmamadali. Tapos may mga kaibigan kayo na uuwi, halimbawa ganon, yung hindi naman mabigat, pwede nyo ipadala. Tapos pagdating dito, pa L B C nyo na lang kasi mas makakatipid kayo. Kasi pag halimbawa galing dyan sa abroad, tapos papadala nyo kahit dito lang sa Manila, siguro napakamahal na ng L B C or D H L. Pero kung dito nyo na mismo sa ano, halimbawa may kakilala kayo dito sa Manila, sa Manila nyo na ipapadala, tapos kahit nasa probinsya, hindi naman kalakihan yung papadala nyo.
Kasi pag dyan pa manggagaling, sobrang laki nung ipipayment nyo. Halimbawa, nasa minimum siguro seven K D to five K D, five K D to seven K D, or depende. Tapos depende pa yan kung medyo mabigat. Tinitimbang pa nila. At saka medyo malaki kasi may box sila. Halimbawa, isang sapatos, medium size na pala yon. Pag lumaki pa doon, yung large size nila, mas malaki, mas, mas mahal pa yung papadala nyo. Kaya kung sa ano naman, sa papel naman, dapat hindi siya ganun kalapad.